Uh, good morning mga kasabong. Uh, ito na yung example natin na Orbit one point eight millimeter. Ano. So, testingin natin ito, i-spark test natin kung matibay. At uh, dito natin ma-check kung magandang klase yung bakal na nakuha natin. Ayan. Uh, ngayon naman mga kasabong, isasalang na natin sa grinder yung tari. Titingnan natin yung spark. Ayan. So, base dun sa pinakita ng bakal, uh, magandang klase siya kasi namumula-mula yung spark niya, saka halos konti lang. At ito naman yung example ng mahinang klaseng bakal. Ito order din sa akin ng customer to, pero hindi ko na tinuloy kasi sobrang hina niya. Uh, makikita naman sa spark test kung ano yung pagkakaiba nila. Ayan, check natin. Ayan, dito natin makikita kung matibay yung tari. Ayan, tingnan ninyo yung spark, sobrang kapal at madilaw. Ibig sabihin, uh, malambot na klaseng bakal siya. Ayan.